Hala, na-aksidente si Doc Luna. Hindi yun joke. Maraming maraming salamat po sa sa walang sawang suporta at sa mga prayers. Um, nagkaroon po na aksidente po tayo. Nagkaroon ng vehicular accident na nawala ng preno yung nakasalubong naming sasakyan. Pero, uh, grabe si Lord. Kahit na naapektuhan yung, yung C six ko, uh, ayan, co- coherent pa din tayo. So far, nakatraction tayo ngayon para doon sa alignment ng spine ko. Nagagalaw ko na kahit papaano yung kamay ko. Yung paa ko, um, mataas yung sensory. Although, hindi ko pa siya fully nagagalaw, pero sabi naman kung mag, ma- mag-i-improve yung pamamaga, posibleng magalaw na ni Doc Luna yun. Ay, um, ulitin ko lang po, please pray for all my loved ones. Um, and syempre, gusto ko pa din mag-thank you kay Lord for the second chance. Ah, kaya natin to. Lalaban tayo. Lalaban si Doc Luna. Ay, maraming maraming salamat sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, kay Baba. Thank you. Thank you po. Thank you, Lord. Ingat. <laughs> Um, please pray for my recovery. Pray for my family na malagpasan namin to. And malagpasan lahat ng minamahal ko sa buhay ito. Um, babalik si Doc Luna. Uh, tiwala lang kay Lord. Ingat! <laughs>